Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
NYGC, Nice Yaga Channel Blind Drama.
Oh, ano ini? Nagliwat ang itsura ko? Ba, kag may nakatatak sa agtang ko. Nakita ko sa espiho nga dako. Kag ang halan, Nice Ya Man!
Nice Ya Man, tagpangapin sang ginapigos nga katawhan, tagadampig sa kamatuoran. Nice Ya Man, Nice Ya Man. Isa naman ka obra maestra ni Kuya Gil Andan sang 106.9 ASFM, The Community Radio. Diri lang sa NYGC, Nice Yaga Channel Blind Drama. YouTube na, radyo pa. Kag karon, sa kasugpon sang aton nagahingapos nga sugilanon, Bangko sang Kamatayon. Diri gihapon sa aton drama, Nice Ya Man.
Ba, nadula ang amo nga bangko. Nadula sang hinali. Apang tuman gid kaathag sa nakita ko. Ang bangko, may nagapungko nga lalaki. Kag ang amo nga lalaki, ginaamat-amat lamon sang amo nga bangko. Kag nadula ini sang hinali. Oh, ano himuon ko? Amo ayhan ining ang una ko nga misyon? Hindi! May nagtuhaw sa atubang ko kag isa ka duwende.
<laughs> Husto ka, Nice Ya Man. Isa matuod ako ka duwende. Nagpakita ako sa imo agod buligan ka. <laughs> Hindi basta-basta ang imo kaaway. Gani, hatagan ko ikaw sang ideya kung paano siya malutos. <laughs> Malutos mo siya paagi sa unto sang kilat.
Ba?
Oo, unto sang kilat. Kag ini, kuhaon mo sa tag-iya mismo. <laughs>
Kuna mo.
Sa diin ko makita ang amo nga unto sang kilat?
Yara siya nagaistar sa putok-putukan.
Sa putok-putukan?
Pangitaon mo kung sa diin siya, kag hulton mo nga mangilat agud nga makuha mo ang unto sang kilat. <laughs> Amo lang ina makabulig sa imo, Nice Yaman. Gani, himua na ang imo misyon. Buligan ko ikaw. <laughs>
Oh, hulat anay. Hulat anay. Sa diin nga putok-putukan ina? Hulat anay. Oh, wala. Wala siya namati sa akon. Isa ka duwende nga tawo nga handa siya kuno magbulig sa akon, kay ginsugiran niya ako nga sa kalalangan sang unto sang kilat, malutos ko ang amo nga bangko. Hindi na ako mag-usik sang tinion pa. Malupad ako sang tuman niya kataas. Ay! Oh! Dasigon ko pa gid ang paglupad. Kag pangitaon ko putok-putukan nga to nga ginasiling sang duwende nga tawo nga handa magbulig sa akon. Dasigon ko pa gid ang paglupad. Oh! Malayo na ining gikadtuan ko. Kag may nabatyagan ako. Hindi, hindi. Tuman nga kainit. Ari na ako sa mataas nga bahin sang kahawaan. Mabatyagan ko ang tuman ka baskog nga presyon sang hangin. Hindi. Hindi. May tuman nga kadako nga hangin nga nagapalapit sa akon. Ginapalid ako sa hangin. Hindi. Daw kasubong pa lang, ginatiklod niya ako papalayo. Hindi. Tuman ka baskog. Kag daw sa malubid ang lawas ko. Hindi.
Anong himuon ko? Pakigbatuan ko ini. Karon, mabuylo ako. Bahala na. Sudlon ko ang hangin nga ini. Sudlon ko. Mabuylo ako. Hindi. Nabatyagan ko na sang maamat-amat nga nagaluga ang paghuyop sang hangin sa akon. Daw matawhay na ang paggiw-giw ko. Hindi. May kilat nga nag-igo sa akon. Tuman kabaskog sang power sini. Daw hindi ko masarangan. Husto ang hambal sang duwende sa akon. Bantayan ko kuno ang pagkilat. Apang paano? Ato naman. Hindi. Perti kataas ang kuryente. Kag daw sa madagdag na ako sa kahawan. Hindi. Ara naman. Tuman kabaskog. Bahala na. Sal-on ko sa sunod nga pagkilat. Sal-on ko. Pero masalo ko ayhan ina. Tuman kadako. Tuman kadako nga daw bola. Kung sa diin magaigo sa akon, nagabatyag ako. Apang makaptan ko ayhan ina. Amo siguro ning bola sang kalayo. Nga kon mag-igrab kasubong sang isa ka kilat. Kag ayhan, diri nagahalin ang kilat. Ara na. Daw mapabatyagan ko nga daw maigrab naman. Ato, nag-igrab, sal-on ko.
Nakaptan ko na. Nagapanginbanlos ang buy-an. Hindi na malipong ako. Madulaan ako sa pangalibutan.
Nice Ya Man. Nice Ya Man. Kinahanglan diri ang imo kabakod. Ang imo kabakod, Nice Ya Man. Sa una mo pa lang nga misyon, kinahanglan nga mangin mapag-on ka, mangin mabakod ka, agod sa pag-atubang sang pagtilaw nga magaabot sa kabuhi mo kag sa kabuhi sang bug-os nga kalibutan.
Ara, nangin balik ang kusog ko. Kaptan ko ining bola nga daw kalayo. Kaptan ko ini. Ulo. Nangin ulo ang bola sang kalayo kag may unto ini. Ayhan. Amo ining kilat. Amo ining unto sang kilat. Mahugpa ko. Mahugpa ko. Karon, ari na ako sa duta. Bitbit ko ang ulo nga ini. Apang anhon ko ini? Anhon ko ini pagkuha sang unto nga ini? Ang espada ko. Karon, pihakon ko ikaw. Ara, isa ko lang ka labo sang espada ko. Kag napihak ang ulo. Bah, isa lang ang unto sini. Paano ko ini makuha? Paano ko ini makuha?
Bah, tingog.
Tangibulahan, tungod nalapuwasan mo ang pagtilaw nga ginhatag ko. Ako ang tag-iya sang unto nga ina. Gani yari karon, itugyan ko sia sa imo, agod malutos mo ang bangko sang kamatayon. Magpaalam ka na kay madula na ang ulo nga ina. Ang mga unto yara sa imo, Nice Ya Man.
No. Paalam. Paalam, ulo. Kag hulmon ko anay ang unto mo para maprotektahan ko ang mga tawo.
Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang makahalawat-hawat nga kasugpon sang aton drama, Nice Ya Man. Isa naman ka obra maestra ni Kuya Gil Andan sang 106.9 ASFM, The Community Radio. Audio Vision Editor, Romel T. Pineda. Soundman, Emilio D. Magbanwa. Ginadul-ong sa inyo sang NYGC, Nice Yaga Channel Blind Drama. Nice Ya Man. YouTube na, radyo pa.
Sa puso ng lungsod, isang bayani sumisikat. Si Nice Ya Man, ang superhero. Puso'y puno ng pag-asa't pag-ibig. Sa bawat sulok, siya'y handa. Tulong ay alay niya sa mga nangangailangan. Siya'y laging sasama. Nice Ya Man, Nice Ya Man, ang ating bayani ay nasa panganib, laging handa. Sa piling niya'y ligtas tayo. Pag-asa'y kanya ibibigay. Mula sa mahirap hanggang sa mayaman, lahat ay tinutulungan, walang pinipilingan. Gamit ang kanyang kapangyarihan, kaligtasan ay kanyang ibibigay sa bayan. Nice Ya Man, Nice Ya Man, ang ating bayani. Handa sa panganib, laging handa. Sa piling niya'y ligtas tayo. Pag-asa'y kanyang ibibigay. Hindi siya basta superhero, isang inspirasyon, isang halimbawa sa atin ng tunay na pagmamahalan. Kaya't ating ipagmalaki, ating bayani si Nice Ya Man, ang superhero na tunay na naglilingkod sa bayan. Nice Ya Man, Nice Ya Man, ang ating bayani. Handa sa panganib, laging handa. Sa piling niya'y ligtas tayo. Pag-asa'y, pag-asa'y kanyang ibibigay.